Grabe naman ibully ng anak ni Mama Fiona itong isang puppy natin na ito. For today nga, ibibigyan ni Mother ng NexGard Spectra ang mga puppies ni Mama Fiona para naman safe na safe na rin sila sa kung ano-anong mga hindi dapat pumunta sa katawan nila. Anyways, ito naman si Mama Fiona, kita nyo nga papalabasin siya ni Mother para naman kahit papano ay makapagala-gala siya at syempre makapag-potty na rin since alam mo hindi naman siya nagpupupo dyan sa cage niya na yan. Yun nga lang, gusto na niya lumabas pero hindi pa talaga natin siya pwedeng palabasin kasi naman hindi siya talaga gagaling ng maayos kung palagi nga siyang nandun sa labas. Ito naman na nga yung isang puppy natin, kilala nyo naman siya, ginive up na nga siya at binigay na sa atin at ayan, inaaway talaga niya yung mga dumadaan-daan kasi nga inaagawan siya sa food niya. Tinawag na rin naman ni Mother lahat ng mga puppies ni Mama Fiona papasok nga dito sa mansion kasi nga ito at magkakainan na sila ng kani-kanila mga NexGard Spectra. Tuwan-tuwa rin naman itong mga puppies na to every time na nakakapasok nga sila dito sa mansion since enjoy na enjoy nga sila dito paglalaro't may pag-akyat pa sa hagdan ang mga yan. Una na nga tinimbang ni Mother ang mga puppies na to kaso medyo nahirapan nga talaga siya dahil ang kukulit talaga nila at nagsisabay-sabay sila dyan sa timbangan. Nung timbangan nga ni Mother mga puppies na to, almost all of them naman ay puro 5.5 kilos. O diba hindi rin naman talaga nagkakalayo-layo yung timbang nilang lahat. At ang galing nga kasi naka 5 kilos na pala ang mga to, hindi halata kasi nga hindi naman sila talaga masyadong kalakihan tingnan gaya nga ni Brindell pero mabibigat sila. After naman magtimbangan na ito at pinagbibigyan na rin sila ni Mother ng NexGard Spectra. At alam niyo naman mahalaga nga itong Spectra na to para sa kanila kagaya ng kahalagahan niya para sa pack member. Kaya nga ayan, isa-isa na nila ni Mother bigyan. Kita niyo naman yung isang puppy hinawakan nga ni Mother para hindi lumapit dito. Mahalaga nga kasi na yung ibigay sa kanila ni Mother na isang Spectra ay maubos nila lahat at walang tira kahit konti. Kasi nga yun lang yung enough dosage na kailangan mismo ng katawan nila kaya kailangan maubos nila until every last piece. Kaya nga isa-isa lang rin talaga yung pagbibigay ni Mother dyan para ma-make sure nga niya na lahat talaga ay makaubos ng kani-kanilang mga Spectra. Ang mga to naman ginugutay-gutay pa talaga nila kaya naman medyo nahirapan din si Mother paghihintay na maubos nila since talagang hindi nila basta-basta malunok yung Spectra na yan. Eto nga nung hindi na talaga niya makain yung mga maliliit na pieces na yan, eh kinuha na nga ni Mother yan at isinubo sa kanya hanggang sa masubo nga niya lahat. Actually, madali naman talaga kung isusubo mo na lang kaso syempre eto nga yung struggle. Hindi rin naman kasi talaga sila sanay na sinusubuan ng mga gamot na ganyan unlike our pack members kaya nahirapan talaga si Mother na magsubo sa kanila. Tapos naalala ko rin nga noon sinubo ko kay Queen Blue yung kanyang Spectra, Diyos ko, talagang nabulunan po siya. Kawawa naman, 'di ba? Kaya nga kapag ganitong kinakain naman nila, hinihintay na lang namin na maubos nila at ayan, tingnan nyo itong isang top, hinati-hati pa talaga bago pa niya totally ubusin tapos nakikipaglaro pa agad. Grabe rin talaga ang struggle ni Mother mapakain lang ng Spectra itong mato. Paano ba naman kasi inaagawan nga siya nung ibang mga kapatid kaya naman talagang for the pigil rin siya. Tingnan nyo pa ang kakulitan ng mga to, talagang dinamba nila ang kanilang mother.
Maya-maya pa, pinalabas na rin naman itong isang puppy na to syempre kasi nga kita nyo naman hindi na siya gaanong kagalisin at medyo gumagaling at humihilom na rin nga yung kanya mga sugat. Mukhang medyo takot rin nga siya sa outside world kasi syempre hindi rin naman siya gaanong nakakalabas talaga. Actually ngayon lang nga. Pero kahit papano mukhang happy rin naman siya kasi nga may mga nakakasama siya mga puppies rin at nakakalaro. Yun nga lang talagang may pagka-shy type pa nga siya at palagi siyang lumalayo sa mga kasamahan niya mga puppies rin. Nung time na to naman si Mama Fiona ay nasa sulok.
Rin.
Anyways, palagi naman siyang nasa sulok na ganyan. Habang ang mga Junakis naman todo pangungulit nga dito sa isang puppy na to, kada layo nga ni Puppy, inilalapitan nga siya ng mga puppies ni Mama Fiona at kinukulit-kulit. Sabi ko nga siguro hindi siya sanay ng may kalarong ganito or baka yung mga kalaro niya malalaki at medyo nasasaktan siya.
Sabi
Kaya parang hindi siya gaano nag enjoy at natutuwa kapag may mga kalaro siyang ganito or baka talagang hiya nga lang siya dahil ngayon lang naman sila makakalaro.
nahihiya
Anyways, alam niyo naman na kahapon nga pinaturukan natin ang most of our pack members at nagulat nga kayo kasi sabi nyo ang daming tinurukan at napakamahal sigurado ng vet bill. At actually, umabot nga po ang ating vet bill ng parang nasa almost 20,000 sa lahat na ngayon and discounted yun guys ha, kasi palagi naman tayo naka-discount kay Raymundo G Farm Clinic.
Tapos
Tapos syempre kasabay ng pagpapaturok sa ating pack members ay pinaturukan na rin nga natin itong si Brindell syempre ng vaccine niya. Syempre hindi lang si Brindell, pati na rin nga itong mga puppies natin, kaya ito tinawag na nga sila ni Mother at nagsipasukan rin naman agad sila dito sa mansyon natin.
siya
After nun, isa-isa na nga silang kinuha ni Kuya, tinimbang sila para makuha yung timbang nila. Tapos syempre chinek rin yung temperature nila. At kapag okay na nga yung kani-kanila mga temperature, saka nga sila tinurukan ng kanilang vaccines. Ganito nga po kasi talaga kami kapag hindi pa na-out yung mga puppy, as much as possible hanggat nandito pa sa amin ay tuloy-tuloy rin ang pagpapaturok namin ng mga vaccines nila. Kasi alam nyo naman, mahalaga talaga ang mga vaccines sa mga puppies gaya ng kung gaano kahalaga rin ang mga vaccines sa mga baby na tao. Yan kasi talaga yung parang pinaka nagiging protection nila mula sa mga kung ano-anong sakit.
O
Although oo nga't matatamaan pa rin sila ng mga sakit lalo na yung mga deadly viruses.
kit.
Pero syempre kahit papano, mas malakas na yung katawan nila.